Tatlong beses na akyat baba ang mag-asawang senior citizen na sina Mang Eduardo at Aling Marina sa kakahanap nila ng kanilang presinto sa Rizal Elementary School upang makaboto para sa barangay at Sangguniang Kabataan elections. Ang mag-asawa ay taga-Barangay Rizal na isa sa mga 10 Embo Barangay na kinilala ng COMELEC na bahagi na ng Taguig ngayong halalan. Ito ang kauna-unahang pagkakataon nila na bumoto sa ilalim ng nasabing lungsod. Pero ayon sa COMELEC, isolated case lamang ang mga ito.
Isolated lang yan, naiintindihan naman natin kasi itong unang pagkakataon na sila boboto na may bagong precinct number. Pero kagaya nga na ipinapaliwanag namin, ito'y isang hakbang na kailangan namin gawin. Kasi kung hindi namin papalitan ng mga precinct number nila, baka mas lalong magiging magkakaroon ng kalituhan.
Samantala, ilang taga-Embo Barangay ang bigong makaboto ngayong halalan, tulad ni Aling Leonela na naabutan ng 3 p.m. cut-off time dahil bumiyahe pa siya galing Bulacan. Aniya, ito ang unang pagkakataon na hindi siya makakaboto.
Sana po makaboto. Marami pa po namang humabol, oh. Sila, oh.
Bakit po? Bakit gusto
Kailangan po, kailangan mga taong bayan makaboto. Karapatan namin yan eh.
Hanggang alas 3 lang po ang ating botohan, no? Meron lang tayong exception doon na kung saan pag may mga nakapila pa within 30 meters pagtapos ng pagdating ng alas 3, sila'y pagbibigyan pa rin makaboto.
Sa datos ng COMELEC Taguig, nasa higit 275,000 ang botante sa Embo Barangay, kung saan higit 212,000 dito ay boboto para sa barangay elections, habang higit 62,000 naman ang boboto para sa halalan ng Sangguniang Kabataan. Sa kabila ng mga pangyayari, naging matagumpay ayon sa COMELEC ang pagboto ng mga taga-Embo Barangay sa ilalim ng Taguig sa unang pagkakataon. Ikinatuwa ng COMELEC ang naging resulta ng halalan kung saan kinilala nila ng mga taga-Embo Barangay na sila ay taga-Taguig na.
Matagumpay. Matagumpay na naidaos natin ang halalan dito. Nagsimula ito nung filing ng COC nung Agosto, kung saan ang mga kandidato, aspirante ng barangay, itong barangay election ay sa amin nag-file at ngayon ay patuloy silang kumikilala dito sa amin.